Mga kabebe love, tayo magluto ng spaghetti na naman kasi para almusal natin. Ready ko na yung ano dyan, ha? Wait. Pakuluan na natin yung ating giniling. Ayan. Para maluto na siya. Para maya-maya, lalagyan natin ang ating hotdog. Hotdog! Ito na naman ang aking mga kabilbilan. Nga pala, nag-diet na ako mga kabebilab. Nag-no rice na naman ako. Kasi yun ang diet ko. No rice ako. After 6, no rice. Yun ang diet ko. Yan. Ito yung ingredients natin. Lalagyan natin ng gatas. Ito yung ating sauce. Yung tira ng nakakaraan kasi malaki to. For 1 kilo to. Kaya kinalakalahati ko lang. Yung ating pasta. Ayan. Simulan na natin magluto. Yung hiwa ko pala sa hotdog ay parang spaghetti ng Jollibee. Yung pag ganun lang. Pag ganun. Yan. Ganito lang mga kabebilab. Parang sa spaghetti ng Jollibee. Gising na si Saki Boy. Tingnan natin. Saki Boy! Good morning. Good morning ka sa vlog. Dali. Say good morning. Good morning. Flying kiss. Flying kiss. Flying kiss ka, mahal. Love, love. O, cook muna si Mita, ha. Cooking muna tayo, ha. Para may almusal ka. Ito na yung ating giniling, mga kabebe love. Hindi ko na siya nilagyan ng mantika kasi magmamantika naman yan. Bawal sa akin ang mamamantika kasi high blood ako. Kailangan healthy tayo, healthy living tayo. Kahit minsan nakakapag-cheat day tayo. Ayan. Pakuluin lang natin ito. Kailangan lutong-luto yung ating giniling kasi nagsaing na rin ako, kumukulo-kulo na rin. Para ready na siya. Doon ako sa taas magsisinigang.
Mag-exhaust tayo. Ayan, para maginhawa naman dito mga kabebe love. Open air nga dito pag nagluluto ako. Kaso lang, mas gusto ko yung nakasarado yung pinto kasi masyadong mahangin yung aking LPG nauubos kaagad. Kaya kailangan siyang masyadong mahangin. Buksan natin yung ating gatas. Tapos, isara na natin ang ating pasta. Ito na natin isalang. Para makakain na si Saki Boy. Saki Boy! Lagyan natin ng konting oil at saka asin. Yun nga lang, iodized salt ang asin ko. Wala akong rock salt. Pinapaubos kasi namin to. Ayan. Salang natin. Pasensya na sa ano mga kawakawali, mauling. <laughs> Kasi sinasalang ko na doon sa taas. Sa aking dirty kitchen sa taas. Lagyan na natin ang ating hotdog.
Ang ating sauce. Po. Papa ka? Eh, may ginagawa si Papa doon. Wait mo lang, wait. Wait lang. So, lagay na natin ang ating sauce at saka gatas. Sino makarelate? Nilalagay ng gatas sa spaghetti? Ako, naglalagay ako. Kaya, hi! Saki Boy nandito. Hi! Hi, Saki Boy! Baby ko. Hi, Saki Boy, baby love. Po, say hi. Say hi sa vlog natin, dali. Hi! Hi! Kiss mo nga si Mita. Kiss mo nga si Mita. Ay, galit. Kiss mo nga si Mita, baby ko. Po. Mamam ka? Ay, sorry po. Mamam baby love. Mamam daw si Saki Boy, mga ka-baby love. Baby ko, oh. Be careful sa baso, ha. Baka mabasag na naman ang ating baso. Lagyan natin ng sauce at saka yung ating milk. Ay, very good, Saki Boy, ah. Very good, baby love, Saki Boy. Very good. Lagyan natin ng konting tubig lang. Makapanghinayang yung tira-tirang sauce sa loob. Okay na siya. Pinahirapan natin ng bongga bago natin itinapon. <laughs> Tapos, lagyan natin yung ating gatas. Kung walang gatas, pwedeng condense, ay pwedeng Nestle cream, pwedeng condense, pwedeng bahala ka sa buhay mo kung anong gusto mo, lahat pwede.
Yan. Ano ang aking spaghetti. Saucy siya. Ayoko nang tinitipid. Diba? Sariling kakainin, ba't mo titipirin, diba? Lagay mo na lahat. <laughs> Yan. Mamaya uli, mga kabibilab, i-update ko kayo. Ha? Upload ko muna to kasi alam niyo naman na luma ang aking cellphone. Ito yung ano, for today's video. Bye-bye! Happy cooking, happy eating!